Good afternoon. Allow me to greet you in a Muslim dialect. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace be with you. Una sa lahat po, dahil pinakuan ko po ang media kasi sa mga paninira na pinapalabas ng mga konsesyon na yung mga kuan dito, barkers na nandito sa airport. Unang-una dito po, in the first place, there will be a meeting invited by the LTFRB, City Tourism, the transport, no less than City Terminal, Mr.
Carpio.
Carpio, my kuya. So, nandito kami nagpulong kasi we are suggested to each and everyone na there will be an soliciting ideas about the issues and concern dito sa airport na nangyayari. Kasi ang nangyayari dito from the previous, nung pagdating ko parang manukan eh, nagsusuntukan pa yan. Doon daw sa kabila, may nagpatayan, nagsaksakan. Sila ayaw ko, in my staying time, ayaw ko mangyari yun. Kasi diyan, ang nag-i-standby diyan sa kabila, diyan sa kuwan na yon, yun na tinatawag nila barkers. So ngayon, it will really to defy. Pinaalis ko na. It is only the bus, van, driver, 15 minutes interval, pick up, tapos labas na. Para kung sabihin ni siya pa, sinong Bisaya dito? Hapsay ang atong airport. Wala naman eh. Yung pinapalabas nila na hindi sila pinapapasok, wala. Pinapapasok sila. Kanina, mayroon lang pumunta sa akin dito. Actually, may guest siya daw. Bali, wala siyang hotel na kuwan. Sabi ko, "Bakit ka nakakuwan?" Eh, ewan ko, doon daw sa Manila, connecting, at saka kuwan. Sabi ko, kailangan yan, may voucher. Pangalawa pa doon sa mga ganyan, para ma-identify na safe yung mga turista natin. Kaya ginawa ito na kailangan may ID, access pass, or voucher, it will be identified those transport na saan nakakasakay yung mga kuwan natin. Dahil maraming walang LTFRB, hindi kumpleto. Kaya the LTFRB will be giving us or second week or third week, kailan sila mag-ooperate dyan.
Pero sir, ano po ang pinakadahilan at kailangan humingi ng voucher ng airport? Eh, may sarili naman pong guidelines yata at regulation ang airport pagdating sa pagpasok ng kung sino man yung papasok dito. Lalo na nga pag sinasabi, ito ay hindi naman private airport.
Yun po. Kasi lahat naman ng mga transport, may affiliation sila sa mga hotel. Kaya kinukuha yung kuwan dahil mayroon pumapasok na walang franchise at saka hindi ma-identify kung ano yun, o legitimate o hindi. Kaya dalawa lang ito eh. Access pass, sticker, Plus voucher. Wala nang problema. Yung mga private na naman na sinasabi nila hindi pumapasok, pinapapasok, pinapapasok yan. Walang pinagbawal dito. Ang pinagpakakuan dito lang yung transport para magiging legitimate yung transport natin dito.
Meron din daw po Xerox yung voucher niya pero hindi pinapasok, sir.
Yan lang ang sinasabi nila na Xerox. Bakit hindi sila dito pumunta sa akin? Uy, kan, hindi ko sasagutin yan. Pumunta sila sa akin dito, hindi lang sa media na nakatago sila. Tapos gumagawa sila ng mga account. Pati ako kinukuan. Pinaabot ko sa mga tao na yan na gumagawa, huwag sila magtago sa palda. It will really to fix the problem kung totoo. Ipapakita ko sa kanila kung sinong hindi nagpapasok sa kanila na security guard, CSIS o ARMM. Ang sinisira nila ang airport natin, the airport management. I will not allow in the previous management na may nagpapatayan o dito rin mangyari in my staying time. Kung magkukuhan sila, doon sila sa labas.
Sir, question po. Ano po ba yung mga requirements talaga ng isang, iba-iba po kasi sila, sir, di ba? May transport van, tapos meron din mga tour guides na pumupunta dito, sumusundo. Kasi ang setting is, kapag nandito, dumating na yung mga turista nila, merong iba na dumidiretso kaagad sa tour. Sila daw din, yung mga tour guides, hindi rin napapapasok. Yung ganon.
Ito yung requirements. Access pass, sticker ng sasakyan. At saka voucher. Yung tatlo na yan. There is nothing problem. Wala naman eh.
So yung NBI clearance po, negative drug test, hindi na po kailangan ng mga
Kailangan yan when you are applying for, what is this? Access pass.
Access pass, okay.
Kasi unang-una, marami tayong driver na nalulung sa kwan. Dahil yung aksidente, dahil turista ang pumupunta sa atin. Para yan sa kapakanan ng ating riding public.
Sir, pwede po bang paano, pwede ko bang paki-explain yung proseso? Paano sila makakuha ng access pass and then after makakuha sila ng access pass, ano na mangyayari, magkano? Kasi meron din po mga, asan na si Madam? Ayun.
Ito siya kung dito.
Opo.
Masasagot yun.
Opo. Meron din po kasing mga reklamo na ina-allow lang niyo po sila ng, I think, 4 hours na magstay sa loob, babayad sila ng 50 pesos parking fee. Pagkatapos daw po nun, dahil minsan delayed yung mga eroplano, natural daw po, nagsispend time sila, nauubos yung 4 hours. So, dapat lumabas sila. Paglabas nila, pagpasok nila, pag-park nila uli, bayad na naman. Opo, opo. May sagot po ba tayo doon?
Chief Concession.
Halika, ma'am.
First question po is about yung process na.
Opo.
Yes.
Process po, ma'am.
Ang process po natin, since 2009 pa po yan na in-implement. So, meron po mga requirements like the NBI, drug test, application form, seminar, especially seminar.
Isa yun sa mga primary po. Although, meron pa iba, syempre, paano namin magiging malalaman na legitimate business owner or business establishment ka? Syempre, may mayor's permit din po kami hinihingi. Ngayon, nawala na nga po yung city tourism endorsement.
Accreditation or endorsement.
Apo, Since prerequisite naman po siya ng mayor's permit.
So, wala pong mga city tourism office endorsement?
Wala na po ngayon. So,
Okay. What about po yung LTFRB franchise for transport van?
Kailangan yan, ma'am, actually, yung decision na franchise nila. Kasi, syempre, paano namin malalaman kung hindi sila colorum? Or colorum sila, kung wala silang franchise, diba? <coughs> And PA po, ina-allow din, ina-accept namin. So, kung PA naman ipakita nila, Provisional authority from LTFRB.
Ano yung PA, ma'am? Okay.
So, kung yun naman po ang ipapakita nila, doon din kami magdedepende sa validity ng sticker din nila.
Sa driver, ma'am, ano po yung requirements?
Yun po, yung access pass po kanina na nabanggit ko.
Yes, Pero so prior to the access pass, NBI clearance,
NBI,
negative drug
drug test, mayor's permit, And then the other IDs po ng endorsing official nila, from the owner kung driver sila.
mayor's permit.
And then, syempre, yung driver's license po nila kasama din doon.
Sa tour guides po, meron ba kayong requirement kung halimbawang magsusundo sila?
Access pass din po yan eh.
Oh, so they can also be issued?
Yes po.
Even if hindi sila driver. Ano pong requirements sa kanila?
Halos same po kung ano yung applicable po sa kanila.
And gaano po katagal yung process?
Oo.
Pag nag-apply?
Actually, ang process po natin is 1 day.
Ah, 1 day lang. Okay.
The next day, pwede na nila po talaga makuha yung ID nila.
Kung requirements.
Depende po sa kanilang Sa
Yun nga po yung requirements yung hinahabol din nila. Kasi parang ang sabi nila, ma'am, ay parang nag-iiba-iba daw lagi.
Hindi naman po. Yun lang ang tingin nila. Kasi meron po kami na-experience na masyado nila pinapakomplikado actually yung mga requirements na binibigay nila. <laughs> Kasi ang ginagawa ng iba is tie up, tie up. Kahit meron naman silang clear na mga valid na papers. Pero sa amin, kami na nga po mismo minsan nagsasuggest sa kanila na hindi mo na kailangan mag-tie up kasi kumpleto naman yung papel mo. Bakit kailangan pa? So, dun sila nagkakaroon ng problema minsan sa mga entry dahil hindi magtugma yung access pass nilang in-applyan from particular agency, and then iba rin yung sinusundo nila from other agency naman. Ganun nangyari ngayon.
Ma'am, pwede bang pa-explain nung voucher? Ano yung voucher?
Ang voucher po actually, kay tourism pa po yan, si tourism po ang nag-suggest na meron naman po talaga mga voucher yung mga travel agencies.
Travel voucher.
Yes po, travel voucher for travel agencies, and then booking confirmation or guest list from accommodations. Yun po yung pagkakaiba nila. Pareho po is ina-accept namin basta originally signed. <clears throat> Nung
Paano naman yung sinasabi nila, ma'am, na after 4 hours, kung hindi pa dumating guest kasi
Oo, pinapaalis.
Pinapaalis.
Sir, wala po kaming 4 hours. Hindi po namin alam kung saan nakarating yun.
Yan, ano.
Pero yung parking fee po namin, the first 2 hours, ang payment is 50 pesos.
So,
first 2 hours. Ang succeeding is 25.
So, hindi naman sila kailangang paalisin, ma'am?
Hindi po. Ang meron lang kaming provision doon is yung first 15 minutes, ay, no, 15 minutes prior arrival ng aircraft, yung may mga booking or yung mga magpipila dyan, like the taxi, is doon lang sila pwedeng i-allow na pumila or pumasok ng airport 15 minutes prior. Para po maiwasan namin yung mga nagtatambay doon sa loob ng mga airport rep na nagiging cause ng mga nagmamarket.
Nag-ulo-ulo, eh.
So ngayon medyo, opo, nalinis na ngayon kasi wala nang tambay.
Oo.
Yan po.
Ma'am, may bayad ba yung mga pinapa-applyan ninyo na yan? Access fee, voucher?
Meron po.
Okay, mga magkakano po siya?
Yung access pass po natin ngayon, since meron tayong revised fees and charges na nag-take effect ng April 21, 2025, is 560 na po.
Any vehicle yon?
Hindi, access pass din, sir.
Sa tao yon?
Vehicle, sir.
Ilang taon yun?
1 year po yun.
1 year.
Annual.
Ma'am, sandali, balikan ko yung first 2 hours, 50 pesos.
50 pesos for sedan, 25.
And then succeeding hours, every Hour, 25. So how long can they stay inside the parking lot?
Depende po sa kanilang, are we talking about the tourist transport or yung magsusundo po?
Oo. Kasi pareho sila ng rate, hindi ba? So kung ako magsusundo, I also pay 50. If the flight gets delayed and then another hour is spent, then I pay another 75 pesos.
Yes po. Yes.
Okay. So, ibig sabihin, dinideny nyo po na may pinapaalis kayo na transport van from the parking area because nagta-top up naman sa bayad kung 50 pesos.
25, oh.
May exemption po dyan sa mga tourist van or TTS or katulad ng iba car rental na tumatambay dyan na nagpa-park para lang mauna makakuha ng mga <laughs> kliyente. So, yun yung nililimitahan namin po kasi doon nagsimula nung cost nung, yun nga, nagma-market dyan, di ba? Nagta-terminal.
Okay.
So, yun lang po. Sa TREs, medyo doon nagiging stricto po.
Ah, okay.
So, ma'am, tama, 15 minutes prior doon sa susunod dapat na arrival aeroplano, doon na sila
Yes.
Pwede na sila
pumasok.
Oo.
pumasok.
Sir, paano naman po yung sa ano? Kasi hindi lang naman sila nagrereklamo. Ang inirereklamo rin nila is yung mga, particularly yung Backride Pilipinas na Bakit daw yun, yung mga motor, yung mga tricycle is nakapasok naman, wala ring mga ganun po.
Motor.
Wala silang access pass. Walang sticker na magsusundo po.
Backride.
Yung halimbawa ako si pasahero, nag-book ako online, yun nakakapasok, pero yung transport service hindi nakakapasok.
Kasi wala din daw pong mga
Wala rin access pass yung mga yun, wala ring sticker.
Hindi pa sila allowed talaga.
Yung mga motor taxi po tinatawag.
Motor taxi, tricycle, meron din sila.
Motor taxi.
Wala pa raw din silang franchise.
Actually, meron silang direct booking kasi, sir, hindi naman namin pwedeng hindi yun i-allow na papasukin, di ba?
So sila exempted na po doon sa sticker and access pass.
Direct book sila Opo, pero syempre, pwede natin <laughs> pag-isipan pa yan kung ano bang pwedeng gawin. Kasi sa aming concession manual, sir, which is approved by the Director General, is lahat po ng nagka-conduct ng business, supposedly, dapat may sticker. Yun yung isa po.
Inside the perimeter of the airport.
Sir, clarify lang po natin ah. As of now, exempted pa sila doon.
Opo.
Si Backride.
May pending application po kasi sila sa amin, although wala po, naghintay po pa kami ng official na sagot.
Ma'am, mabigyan lang kami ng, ay, sorry.
Additional po doon, hindi rin kasi sila regular na Pumapasok.
Pumapasok. Pag meron May tawag.
Pag meron lang.
May nag-book lang.
Kasi unang-una, noon yan, kinukuha nila yan, pumunta sila sa akin. Yung mga kuwan na yan. Kasi actually, it is already two times denied. In-endorse ko yan as per the city sa Manila, na bigyan sila ng one. But there is no approval of GG na may motor na makakapunta. Pero kinuha nila kasi nakikiusap sila na makapasok sila, na makakakuha sila ng kuwan. Kaya kami, yung mga maliliit na bagay, pwede naman tulungan natin yung kapwa natin. Kasi yung mga tao na yan, minsan, nagkakaubusan dyan, kinukuha ko man, sabi ko, pakikuha ninyo para ma-pick up nila yung mga pasahero. Kaya sa nangyayari dito ngayon, kaya nakita nila na ngayon na nakita na wala nang tao dyan, dyan sa other side ng kuwan na yan, na walang kuwan. Wala nang problema dyan. Wala yung nag-ulo-ulo na nakakuha. Kaya nasabi nila, it is already representative by the hotel. Kaya pala nagkukuhan sila ng pasahero. So ngayon, it is already in one week na, na lumipas na. There is that's problem.
Sabi po nila, sir, airport taxi.
Yes.
Ah, okay.
Yung mga ito, Oh, tignan ninyo yung Manila ngayon, walang taxi na pinapakuan kasi mayroon silang mandato na ginagawa ng airport.
Ang mahal nila sumingil, ah.
Kaya dito na naman, mayroon na pa rin mandato ang CAAP. So I think that you should be comply. Huwag nila gawin yung nagiging kuwan ng ating na ang kagustuhan nila ay pa rin masusunod. Mayroon tayong under the 9497 of Republic Act, under the CAAP law, na mayroon tayong autonomy how to implement. Natitingnan nyo kung hindi maganda ang patakbo ng ating concession dito sa airport. Kasi concession yun eh.
Sir, mabigyan lang kami ng overview kung gaano karami compliant dito sa mga establishments na to tsaka sa mga sasakyan. Ilan na, baka may data po kayo kung ilan na yung mga merong access pass at saka vehicle pass na nakapag-comply na?
Magkaiba ba yun, sir? Access pass ng tao or
Sa konsesyon nila?
Ang access pass po kasi Para sa tao.
Ilan?
Ngayon, in general po, kasama lahat na empleyado kasi nasa 2,000 plus na po kami, yung mga na-issue namin. Pero siguro for the TREs, mga 1,000 plus yan papasok.
So,
pero sa vehicle, nasa 700 plus na po yung na-issue namin. May mga franchise lahat yun.
So sa transport vehicle ba, hindi ka pwede kung driver ka pero wala kang access pass?
Ay, hindi pwede.
Yeah, dapat tandem po.
Tandem talaga.
Tandem talaga.
Okay.
Kasama sila.
So, one can't be missing.
marami-rami rin Marami na rin pala ang compliant.
Yes.
So, yung mga reklamo na to,
Yun nga po eh. Kaya naman po ng iba, bakit yung hindi? Yung iba hindi?
Unang-una naman, kasi dito sila na kuwan, kung anong requirement, sundin nila. Kasi kung doon ka sa Manila, sumusunod ka sa procedure. Kaya dito, sundin natin. Huwag tayo, kuwan, at saka ang kinainisan ko sa kanila, na problema sa kanila pa, in every meeting, hindi naman sila uma-attend ng meeting ng mga konsesyon eh. Doon sila nagdakdak sa FB. Tapos kinukuha nila. Kaya kung gusto nila, harapin nila. You just to peace. Dialogo. Oh, kumpleto kayo sa kuwan. Wala namang problema eh. Kaya pinapalabas nila diyan, hindi pinapapasok yung mga kuwan. Na iba naman ng maririnig ng riding public. Bakit ganito? Wala naman eh. Kaya ako sinabihan ko sa kanila, pag sabi ko na, lalo pa sa mga PWD, kailangan i-priority niyo yan. Ipakuan ninyo. Pag nandiyan sa kuwan, kasi ang ginawa ko, hindi ko doon pinakuan. Pag PWD, doon na lang sa step ng VIP, doon yun ipipick up. Kawawa naman yung mga matatanda kung ikukuan pa natin doon sa kabila. Para hindi magiging traffic yung kuwan natin dyan, daloy ng mga sasakyan.
Anytime, sir, open kayo for dialogue sa mga drivers and association?
Anytime. Kaya sila naman, eh, hindi sila kumikibo eh. Kung may meeting dyan na kuwan, wala na naman. Tapos after the meeting, doon mo makikita sa cellphone na mga kuwan nila eh. Ang maganda, you just to peace. Wag lang magtago sa palda. Yan ang ayaw ko eh. It is na poor area in my assignment. Nalibot ko ang Mindanao. Lahat critical area. Zamboanga, Region 10, Region 9, BARMM. Pero dito lang ako nalilito sa mga kuwan nila eh. So, inaanyayahan ko sila na huwag sila magtago sa FB, punta sila sa akin. Tao naman ako eh. Ako may puso ako, tulad ng sinabi ninyo. Kasi na-deny na yan. Kaya ang kinuha nila na pag may pasahero kami, sir, baka pwede kami makapasok. Sabi ko, kinausap niyang si Isay, yung chief ko na area si Felix, eh sabi niya, sir, nirekomenda ko ito para minsan kulang yung mga kuan, makakapasok sila. Sabi ko, "Ikaw, basta wala akong marinig na issue." Kaya mayroon pa akong narinig na issue kahapon na overpricing daw yung mga motor na yan na pumapasok dyan. Kaya ipapatawag ko yung presidente nila kasi actually, yung mga motor na yan is only temporary. Isang kuwan yun, mawawala na yan kasi mayroon na naman nag-report sa kuwan na overpricing daw. I think diyan na lang, Diyan na lang daw 250.
sir, grabe.
Kaya malapit na yan, malapit na yan mawala diyan.
Yung ano po, sir, yung
Anong motor?
Yung mga sidecar.
Ah, may tricycle.
Yung blue.
Yung Air Toda.
Merong mga Blue.
Yan.
Grabe, sir. 250 siningil sa akin yan. Ang bahay ko dyan lang sa Abad Santos, Roxas.
Yan. Kaya
Yung taxi nyo dito, di ba nireklamo ko sa'yo last time?
Sinabihan ko sila, Wala naman, ang sa akin lang, mayroong complaint sheet dyan na binibigay sa pasahero.
Kasi 350.
Kung mayroon kayo, paano natin masugpo? Kung wala kayong maibibigay, bigay ninyo ang plate number ng taxi para makita ninyo. Hindi niyo dyan makita ulit. Napakasimple na yan na kwan. Ako, hindi ko yan tinotolerate eh.
Munting kita sila,
Magkakano po ba talaga dapat ang regular fare pagpapasok po dito sa airport, yung tricycle?
Tricycle, hindi ko alam yun eh. May taripa sila dyan eh.
Dati po, 50. Di, dati nag-start sila ng 20. Bago naging 50. Ngayon yata 80 na.
80 na.
80, 70.
Kaya ipapatawag ko ng kwan yan. Kasi nabanggit ninyo yan, nabasa ko sa kwan, ipapatawag ko. Kaya gusto ko, paalisin ko pa sila dyan.
Yan ba yung Blue na may mga
Yung blue.
Air Toda. Oo.
Nakikiusap sila.
Lakas.
Sila ang gumawa na naman ng kabaluktutan nila para wala na.
Lakas talaga.
Kasi I think magiging kwan yun.
Opo. Sir, nabanggit niyo po kanina na nag-meeting din po si ano natin po, no, sa Committee on Transport ng city, si Sir Joseph.
Mr. Carpio, he has already na ito yung maganda na recommendation. Kaya nagpulong kami, we are soliciting ideas. Sabi nila, tama yung gagawin dyan para mawala. Eh, nakita na napakaganda ng kwan, takbo ng airport eh. Nawala yung parang sabungan. Tingnan ninyo, upo kayo doon. Sa may upuan na tingnan ninyo, wala.
Sir, marumi daw dito banda sa may waiting shed, sa may parking.
Marumi?
Marumi daw.
Sino ang nagsabi?
Yung isang taga...
Huwag kang maniwala dyan, 24/7 nag-jogging ako dyan. Hindi, yan ang mga sinasabi nila na paninira. Tandaan ninyo, tayo lahat tayo may pamilya. Kung yan ang ugali ng Pilipino na siraan, Wala kang papalarin dyan. Ang mapapala mo dyan, karma.
Sir, may record po ba kayo na sinasabi niya na may guest daw na pinalakad ng ganun ba?
Wala. Mga istorya lang yan eh.
June 30 daw yun, sir.
Yan ang sinasabi ko na sana yung mga ganyan umabot sa akin na ito yung guard na nagpalakad o itong PWD na ko. Kasi puro lang nakaka sa social media eh. Tapos yung sumakay naman ng taxi, bakit hindi pumunta dito? Bigay niyo yung plate number, bigay niyo yung kwan para makuha natin. Kung istorya lang, hindi natin yung masusolusyonan. Hanggat walang magreklamo, hindi malalaman ng kwan.
So walang pruweba pala na pinakita.
Yun ang sinasabi ko na kailangan, I think to each and everyone to cooperate. Lugar niyo ito, ako, I am a stranger of this area. So we need your help for these malpractices, overpricing. Paano natin yung masugpo? So nasa kamay ninyo yan. This is the poor area that in every area has been that the media is my partner for the serving of the people. Likewise, in the Puerto Princesa, province of Palawan, in Region 10, Region 9, BARMM. Ako, alam ninyo ang BARMM, napakaigpit na yan. Putang ina, ang music nila doon, patayan. Kaya ako, I am very happy na dito na wala akong naririnig. It is a peaceful province. Pero ang problema dito, mga marites. So we need to each and everyone. Huwag sila lang magmarites sa media, yung sa social media. Nandito ang opisina ng CAAP. Kung ano ang natuklasan nila, just to report and to can make a solution.
Opo,
sir, sa dami na ikot niyo, sir, sa Palawan ng maraming marites?
Yes. Certified. Kasi hindi lumalaban eh. Doon siya na lumalaban sa social media. Kung ganun, punta sila dito. May acting airport manager ako kung wala ako. Para masagot yung mga katanungan. Pero doon mo makikita, sabi ko, ako sa totoo, pinakuan ko yan sa NBI kasi may mga kamag-anak ko si RD Mangutara. Yung anak niya na si Nao. Sabi ko, ikuan niyo, i-verify ninyo ito. Ano itong mga pinapapagawa nila. So, I think na yun ang masasabi ko sa inyo. We need to cooperate. Para masugpo natin ito. Dito, Puerto Princesa, napakabigat na pag narinig Puerto Princesa, napakagandang pakinggan. Eh, problema, pagbaba niya, tulis at bag. Yan ang problema. So, I think to each and everyone to cooperate for that. Ang sa akin lang, ang airport ay bukas po. Ang pinapalabas nila, hindi daw pwede. Eh, paano yan? Na hindi makakapasok. Kaya, ibigay niyo sa akin kung sinong CSI, sinong ARMS, the listing of guard, pakita ninyo para ma-terminate.
Sir, definitely, clarify ko lang, dahil hindi pinapasok yung sinasabi na may pinaglakad pa na PW palabas ng airport dahil wala pong papel yung van at saka po yung driver. So, yun po ang sitwasyon kung sakali.
Kung sitwasyon yun, kung walang papel, mayroon pang binigay ko na palugit, kahit step 1, step 2, step 3. Warningan ninyo, kunin yung pangalan. Kung makatatatlo na, pwede niyo i-hold. Kung matanda, PWD, i-prioritize ninyo na ma-pick up. Yun ang sa akin. May guidance ako diyan sa mga CSI at saka sa ARMD.
Kaya lang.
Mayroon kami man, eh, wala pang kwan sa amin yan na may narinig ako na nabasa ko sa FB na there will be 8 billion ang dollars financial for Balabac Airport with SM. So, I think it's na good.
Ano po mga natapos na ba dun, sir? Ano na bang meron? Ano
Wala, wala pang mai-turnover sa amin yan eh. Wala pa kaming konektado diyan eh.
But kailan ang huling bisita mo dun, sir?
Wala, hindi pa ako diyan.
Talaga?
Magti-3 years ako dito.
Ha? Wala, hindi ka man lang inimbita ng ano, sir,
walang instruction sa akin sa office namin na punta namin. Baka private yan.
DPWH po yun?
Hindi eh, hindi private eh. Kasi ano siya eh.
Wala, wala.
One of the airports talaga siya.
For your information, in my area of airports of before, ang una na about the PPP, Busuanga. Actually, kasali pa ang Puerto Princesa for PPP. Dito naman tayo sa PPP. So, I think it's depende, one, private operators kung kailan nila ikukuha.
Sa inyo?
Oo.
Or contractors?
Eh, sa Manila yan, top, in the top management.
Ano po, sir, dito sa Palawan ang airport na due for update, upgrade or update? Infrastructure
Dito, actually, there will be a overlay funded by DOTr, yeah, but it is already ongoing. Yung overlay natin.
Saan dito, sir? Dito?
In Puerto Princesa.
Runway overlay.
Runway overlay.
Oo.
So I think the contractor that said the equipment will be in runway 27.
Oo.
Mayroon silang ginagawa na mixture na for asphalting. After mga June, August, baka mag-implement na sila.
Kung natandaan ko, may binanggit si Mayor Bayron eh, na gusto nilang i-upgrade itong airport.
Runway.
Runway, oo.
Actually, naimbita ko doon, na Japan, JICA, about runway 27.
Opo.
Kasi dito, Yes, runway 09, Puro bayan.
Runway 27? 09. Oo.
27, ito yung nasabi sa akin ni Mayor.
Oo.
So, I think it's the right time now.
Sino magiging, anong funding, ano po nun, support?
Yun ang hindi ko na kuwan, Japan yata.
Japan.
It's depende ko.
Ay, yung ano, yung Canigaran, sir, na ano, yung mga floating ano doon, kumusta na po? Di ba parang bawal, binawal niyo ba sila o hindi niyo binigyan ng endorsement? Yung Canigaran floating cottages?
Floating cottage.
Saan banda?
Diyan, Ng runway.
sa dulo.
Wala, nandyan sila.
Okay.
Paano mo pagbabawalan eh? Gusto lang ikaw kumakain, tapos sila hindi kumakain. Sabi ko,
Ah, so papayagan niyo din sila?
Within 100 meters away from the runway poles. Doon sa, Kawawa naman, oo.
So yung gano'n, yung, I mean, di ba?
Kasi malakas yung kuryente doon.
Correct.
Baka, ang iniiwasan natin, disgrasya.
Yan yung ano, sir, no? Tama ba? Ito yung mga nakatayo doon na Ilaw.
Ilaw.
Oo.
Kaya lang, 100 meters sabi ko.
Dapat 100 meters.
Kasi naliligo ko pa dyan minsan eh.
Hala.
Noon, akala nila, hindi ko sila sisuporta.
Kapit-kapit pa doon.
Sabi ko, paano?
Oo.
Anong magagawa ko dyan kung ipapatigil ko? Eh kung ipapatigil, bigyan mo ng livelihood eh. Eh paano yan? Diyan nabubuhay ang tao. Basta lang na atras kayo, wag doon na. Noon, umaabante sila doon eh. Napakalakas yung kuryente na yan. Kasi runway lights yun eh.
Sir,
So na-endorse niyo na po sila?
Kinuhan ko sila. Hanggang ngayon, nag-ooperate sila. Dami silang guest.